Ah, magandang gabi sa inyo dyan sa lahat ng mga O F W Distressed sa, sa Middle East. At nandito na po si Miss Rona na isang O F W po na kakarating lang din po at uh, sa tulong po ng ating gobyerno sa uh, Presidential Action Center, sa D M W at sa O W A ay narito na po siya sa wakas. So, at uh, under repatriation po siya, uh, isa rin po siyang biktima po ng kanyang agency nagpabaya sa kanya. At hindi rin dito maihinto yung aming laban dahil ipagpapatuloy namin ang kasong ito sa tanggapan ng Department of uh, Employment o DOLE.
Ah, maraming maraming salamat po. Nagpapasalamat po ako sa sa O W A, sa PASE, sa D M W, saka sa sa O D A po na natulungan po akong makauwi ng maayos sa Pinas po.
Pase, D M W.
Sa, at sa tulong na rin po ni Sir ah, Roberto De Castro. Maraming maraming salamat po.